Ang bawat bahay ay hindi lang binubuo ng mga materyales nito, ngunit maging ng dala nitong kwento. Kaya ating bisitahin ang tahanan ng kasaysayan sa lungsod ng Valenzuela at alamin ang papel ng siyensya upang maipakilala ang anak ng agham na nakipaglaban upang makamit natin ang kalayaan. Dito sa ExperTalk. Ang bawat tahanan ay kanlungan ng mga alaala na nagmamay-ari nito. Sa lungsod ng Valenzuela, may isang tahanan na bukod tangi sa lahat dahil ito ang nagsisilbing gwardya sa mga alaala ni Doctor Pio Valenzuela, isang katipunero, doktor at ama ng bayan. July eleven, eighteen sixty-nine, ipinanganak si Doctor Pio Valenzuela sa Polo, Bulacan, sa isang mayamang pamilya. Malayo sa mga tulad niyang Pilipino na hikahos at salat sa edukasyon noong panahon ng Kastila, nakapagtapos ng kursong medisina si Pio Valenzuela.
Si Doctor Pio Valenzuela, isa siyang ah, mabuting tao or mabuting doktor. So, habang nanggagamot siya, libre. Libre yung panggagamot niya and at the same time, once na maka-encounter siya ng isang pasyente na wala or kapos palad para makabili ng mga gamot or mga reseta na ibinibigay niya, sa sariling bulsa mismo siya kumukuha ng pambili ng mga gamot na yon.
Patunay sa kabutihang loob ng bayaning doktor ang pagsuong nito sa mga kalamidad, maserbisyuhan lang ang mga kababayang nangangailangan ng tulong medikal.
Si Doctor Pio Valenzuela ay, isa, ay pumunta sa isang isla, malapit lang dito sa lugar na kung saan may isang pasyente dun sa isla na yon na kailangan talaga ng ah, medical or ah, panggagamot. So that time is may bagyo.
Mhm.
So si Doctor Pio Valenzuela, hindi siya nag-hesitate, although yung kanyang asawa na si Marciana de Castro is parang ah, pinapa-stop siya or parang ah, pinipilit siya na wag nang pumunta kasi delikado sa, ba- ah, sa, da- ah, sa ilog or sa isla na yon.
Mhm.
Pero si Doctor Pio Valenzuela, nasa puso niya yung panggagamot. Okay?
Mhm.
So that time, hindi siya nagpapigil sa asawa niya at pumunta siya dun sa isla upang gamutin yung tao na yon.
Ang malasakit niyang ito hindi lang limitado sa ordinaryong Pilipino.
Ang kaalaman niya sa medisina, ginamit niya upang tulungan ang mga Pilipinong nagnanais makamit ang kalayaan sa kamay ng mga Kastila. At di kalaunay, naging malaking bahagi ng samahan.
Paano ba nakatulong yung propesyon ni Doctor Pio dito sa misyon niya bilang Katipunero?
Okay, no? So medyo ang pang, ang part ni Doctor Pio Valenzuela dito sa Katipunan is, ayun na nga, manggamot ng mga miyembro. Bukod sa panggamot ng uh, miyembro, naging isa siyang uh, recruiter or nang uh, hihikayat siya ng mga uh, Pilipino na maging miyembro ng Katipunan that time.
Mhm. Mhm.
July fifteen, eighteen ninety-two, sa edad na twenty-two, naging kasapi ng Katipunan si Doctor Pio Valenzuela. Isang linggo matapos ito itatag ni Andres Bonifacio. Si Doctor Pio Valenzuela ang isa sa likod ng pagkabuo ng Katipunan branches sa iba't ibang bahagi ng Bulacan at Morong na kilala na ngayon bilang probinsya ng Rizal. Di nagtagal, taong eighteen ninety-five, nahalal si Doctor Pio Valenzuela bilang kataas-taasang taga-usig. Kasama si Andres Bonifacio at Emilio Jacinto ay naging bahagi din ng Sangguniang Lihim, makapangyarihang lupon ng Katipunan.
Isa si Pio Valenzuela sa tatlong pinakamataas na leader ng Katipunan. Siya ay tinatawag na taga-usig.
Bilang isa sa mga opisyalis ng Katipunan, isang mabigat na misyon na naging bahagi ng ating kasaysayan ang naiatang sa kanya.
Joboy, ano ba yung naging parte ni uh, Doctor Pio sa tagumpay ng mga Katipunero?
So, yung naging parte niya, no? So malaki yung naging part niya dyan. Aside sa pagiging uh, doktor sa Katipunan at pagre-recruit sa, sa mga Pilipino bilang, mag, bilang isa sa mga miyembro ng Katipunan, isang pinakasignificant na mission na ginawa niya is yung pagpunta sa Dapitan, Zamboanga.
Mhm. Mhm.
Si Pio Valenzuela ay pumunta sa Dapitan, Zamboanga upang ipadala yung mensahe o report kay Doctor Jose Rizal yung pinaplano nilang rebolusyon laban sa mga Kastila.
Ngunit sa kabila ng pagiging peligroso ng misyong ito, ginampanan ni Doctor Pio ang kanyang misyon, kahit na kapalit ay kaligtasan niya at ng kanyang pamilya.
Alam naman natin, pahabang nagbabaybay siya or pumupunta siya, or pupunta siya sa Dapitan, Zamboanga, may mai-encounter siya ng mga Guardia Civil, okay?
Mhm.
Yung mga pulis ng mga Kastila in that time. So habang nagbabaybay siya doon, may mga nai-encounter siya. So alam naman natin si Doctor Pio Valenzuela is isa siyang um, high profile that time kasi isa siyang doktor. So kadalasan kapag chinecheck yung mga uh, sedula nila, <laughs> so pinalitan na lang yung pangalan niya that time just to uh, parang mag-disguise siya para hindi siya makilala bilang isang Doctor Pio Valenzuela.
Mhm. Mm.
Ngunit lingid sa kaalaman ng marami, bukod sa pagiging katipunero at doktor, si Doctor Pio Valenzuela ay isa ring manunulat.
So meron tayong tinatawag na newspaper na Kalayaan.
Isa din siya sa nagsulat doon.
Mm-hmm.
Sa newspaper na Kalayaan na yon, siniwalat niya lahat ng mga nararanasan ng mga Pilipino at may mga nilagay siyang mga prinsipyo bilang Pilipino.
Isa ang kanyang mga naisulat sa naging dahilan upang magising ang damdaming makabayan ng maraming Pilipino. Ang pagkamulat na ito sa pang-aabuso at di magandang trato ng mga Kastila ang isa sa nagtulak upang mag-alsa ang maraming Pilipino at tuluyang makalaya. Up next, ang alaala at kabayanihan ni Doctor Pio makikita ngayon sa lungsod ng Valenzuela.
Ang history ay hindi lang um, um, kwento, no? O sining ng pagkikwento. Ito rin ay isang anyo ng agham, no?
Ang kabayanihan at alaalang ito ni Doctor Pio masusing ipinipreserba sa kanyang museo dito sa Valenzuela City.
Ang museo na ito ni Doctor Pio Valenzuela ay katatampukan ng mga artifacts at artworks na pinapakita ang buhay at kabayanihan ni Doctor Pio Valenzuela.
Ayon kay Sir Jonathan, sa matagumpay na pagpreserba ng ating kasaysayan, bahagi nito ang siyensya.
Akala nila kapag sa pag pumupunta sa museo, ito lang ay sining o ito ay history. Pero ang totoo ay malaki ang papel na ginagampanan ng science, no, sa museums, no. Number one, um, as a history museum, um, pinapakita ng History Museum ang mga artifacts, ang mga artworks at iba pang um, kagamitan bilang ebidensya ng kasaysayan. Kasi ang kasaysayan o history ay hindi pwedeng kwento-kwento lang. Dapat meron itong patunay.
Upang mapatunayan na ang pangyayari ay tunay na naganap, pinag-aaralan nito ang lipunan, tao at kultura na bahagi ng social science.
Ang history ay hindi lang um, um, kwento, no? O sining ng pagkikwento. Ito rin ay isang anyo ng agham, no? Uh, isa itong uh, branch ng social science. At ang importante rito, pag nag-aaral tayo ng kasaysayan, ay hinahanap natin yung mga ebidensya. Kasi para masabi natin ito ang totoong nangyari, ano ang iyong patunay? No? Ano ang iyong um, ebidensya? At um, yun ang isang mahalagang, sa tingin ko, prinsipyo ng agham, no? Yung pagiging empirical. Yung pwede nating i-validate, pwede nating i-verify, nang sa gayon, mapapatunayan talaga natin na ito ang totoong nangyari at hindi ito fake news. So yan yung common denominator ng science and history. It should be, uh, um, kailangang may patunay, may pagsusuri, um, para masabing ito ang totoong nangyari.
Um, number two ay ang, ang pangangalaga ng ating mga artifacts para talaga ito maalagaan sa threat ng, ng deterioration, no? At, at iba pa, ay kailangan ng science. So may mga ginagamit na mga chemicals um, para ma-preserve ang mga artifacts. Pero yun nga, hindi ito basta-basta ginagawa. Kailangan ng proper training, no? Kasi yung amount ng chemical na gagamitin o paano magiging ligtas, no? Yun. Uh, kailangan doon na may, naiintindihan natin yung science behind conservation.
Sa panahon kung saan usong-uso ang paggamit ng artificial intelligence at technology, malaking advantage para sa mga historian at nagsusulong ng kasaysayan ang paggamit ng mga ito upang mas maipaunawa sa bagong henerasyon ang mga nangyari sa nakaraan.
Ikatlo, um, to make uh, museum experience more engaging, um, hindi na kailangan ang isang museo ay nag-go beyond the traditional exhibition. So, ibig sabihin, gami-, uh, ang challenge ay paano gagamitin ang technology to enhance museum experience, no? So, dun papasok naman yung mga, um, uh, mga yung sinasabi nila, even A I, no, today, because that's part of our technology today. Paano siya magagamit para mas engaging ang museum experience.
Up next, ating lilibutin ang museo ni Doctor Pio Valenzuela.
Documents ito ng mga Katipunan na kung saan makikita natin yung mga minute of meetings nila.
Ang museyong ito na nakatayo sa gitna ng syudad ay tahanan mismo ni Doctor Pio.
Ay unang tawag namin dito ay bagong luma kasi ito ay isang bagong structure, pero ang pinapakita niya ay isang lumang gusali o isang heritage house, no, yung pre-war house ni Doctor Pio Valenzuela. Pero ang function niya sa ngayon ay upang magsilbing museo upang ikwento ang buhay at kabayanihan ni Doctor Pio Valenzuela.
Joboy, ito bang museo na to? Ito talaga yung original structure ng bahay ni Doctor Pio.
Actually, A J, no, um, itong museo ni Doctor Pio Valenzuela, hindi to original na structure. Though, ito yung original na lokasyon ng bahay ni Pio Valenzuela. Okay, so nakikita natin ngayon sa museum is base na lamang sa alaala ng isa sa kanyang apo, si Architect uh, Arturo Valenzuela. So mapapansin nyo, A J, no, may mga original parts pa rin tong museum natin, tulad ng uh, kalyado, tas itong mga kapis na to.
Bukod sa mga orihinal na materyales ng bahay ni Doctor Pio, makikita rin dito ang mga importanteng gamit ng bayaning doktor.
Documents ito ng mga Katipunan na kung saan makikita natin yung mga minute of meetings nila. Then meron din may mga pangalan dyan na naging miyembro ni Doc ng Katipunan. Then may mapapansin din tayo na journal ni Pio Valenzuela na kung saan ikinukwento niya kung ano yung ginawa niya or ano nangyari sa Katipunan. Mm-mm.
Oo, ayun nga oh.
Mm-mm.
Doktor Jose Rizal, Marcelo.
Mm.
Bukod sa mga journal at tala ng miyembro ng Katipunan, matatagpuan din dito ang ilan sa mga manuscript ni Doctor Pio sa pahayagan ng Katipunan na Kalayaan.
So actually, A J, no, aside sa mga tinuro ko sa iyo yung mga, ah, ilang original na dokumento or mga ilang original na gamit sa museo, meron pang, ah, importanteng gamit dito. Ito yung mga chair uh, or sa sala, mga upuan sa sala na ginamit or isa sa mga original na gamit sa bahay ni Pio Valenzuela. So actually, no, mapapansin mo medyo may pagka-original pa siya kasi si Doc, ah, may kwento to actually, A J, no? Si Doctor Pio Valenzuela is in-interview siya ng isang sikat na manunulat. Okay, si Teodoro Agoncillo yon. So si Teodoro Agoncillo, um, kinakausap niya or tinatanong, tinatanong niya si Doctor Pio Valenzuela ukol sa nangyari sa Katipunan. So dito na niya ikinuwento ni Doctor Pio Valenzuela kay Teodoro Agoncillo na lahat ng mga nangyari sa Katipunan.
Si Teodoro Agoncillo ay isa sa pinakakilalang Filipino historian at isa ring national scientist. Ilan sa mga aklat na kanyang naisulat kung saan masasalamin ang ating kasaysayan ay ang Revolt of the Masses, Malolos the Crisis of the Republic, The Fateful Years, at History of the Filipino People. Ang mga aklat na ito ginagamit pa rin ngayon sa maraming paaralan upang ituro ang kasaysayan ng Pilipinas at ng mga Pilipino.
Ano sa mga koleksyon dito ni Doctor Pio yung parang pinaka-importante?
So, ayun nga A J, no? Aside dun sa mga itinuro kong dokumento sa taas ng dokumento sa Katipunan, may mga significance or pinakamahalaga pang gamit si Pio Valenzuela. Tulad na lamang na itong isang kasuotan na yan. Ayan, no? So, papansin nyo, isa siyang puting kasuotan ni Pio Valenzuela. So, ito is na isalba siya noong nasunog yung kanyang bahay noong nineteen forty-five. So, papansin natin, A J, may mga marka pa siya ng sunog.
Oo nga, may mga parang butas at parang marka nga na parang nasunog talaga siya.
Mm-mm. Mm. Mm.
Lalo na itong sapatos niya.
Mm.
Saan niya ba ginamit ito?
So actually, A J, ginagamit niya sa pang-araw-araw. So kasi, ah, every time na ginagamit niya yung puting kasuotan na yan, nakapagbibigay doon sa kanya ng kakaibang aura. Okay? So lalo na kapag humaharap siya sa mga tao, ah, tumaharap siya sa kanyang mga pasyente.
Matatagpuan rin sa museyong ito ang original na medical tools ni Doctor Pio Valenzuela. Sa tulong ng makabagong teknolohiya, mapapanood na ang pagsasadula sa ilang mahahalagang pangyayari sa buhay ng bayaning doktor.
So actually, nung papansin nyo yung hologram natin, uh, may slant na salamin din sa taas ay may parang may L E D siya. So ayun lang, parang yung pinapakita dyan sa hologram is yung pagiging community doctor ni Pio Valenzuela.
Mga kababayan nating walang salapi upang makapagpagamot.
Bawat diorama natin dyan, meron din naman siyang may mga babasahin, uh, translated to Tagalog and English. Then meron din mga uh, voices, audiovisual na tinatawag natin. So papansin nyo, kapag pinindot natin yung button doon, uh, magpe-play siya. I-acting niya kung ano yung nangyayari sa diorama na yun.
No, ang galing kasi hindi na lang basta bas, kailangan mo basahin, kundi pwede mo rin siya mapakinggan at mapanood, di ba?
Uh, importante malaman natin yung nangyari sa kasalukuyan para malaman natin kung ano yung pinagmulan natin, kung ano yung pinaghuhugutan natin.
Mm-hmm.
Kumbaga, uh, saan ba tayo humuhugot ng inspirasyon, ng dahilan bakit nandito tayo sa panahon ngayon, no?
Ayon kay Sir Jonathan, hindi lang mga katipunero o mga Pilipinong sumasabak sa digmaan ang ating mga bayani. Dahil maging ang mga siyentista ay maikukonsiderang bayani ng makabagong panahon.
Akala siguro nila na ang mga bayani ay yung mga lumaban lang nung himagsikan, no? Pero sa kabilang banda, ang mga bayani ay mga taong nagbigay ng kanilang husay, buhay, oras para sa, bay- sa, sa, sa bayan, no? So kasama dito hindi lang yung mga artista, ay yung mga bayani katulad nila Bonifacio o kaya mga uh, artist gaya ni Luna, ni, ni Juan Luna at ni Jose Rizal no, sa kanilang pagsusulat. Tinuturing din nating bayani yung mga scientist, no? Kasi yung kanilang talino, yung kanilang husay ay um, nagbibigay ng um, benepisyo sa bayan. Napapakinabangan ng bayan yung kanilang, yung kanilang ambag na kaalaman tungo sa kaunlaran.
Joboy, bakit ba mahalaga na malaman natin sa kasalukuyan ang mga nangyari sa nakaraan at bakit importante na makilala natin itong mga taong nagkaroon ng malaking uh, uh, parte sa kung ano at sino tayo ngayon?
Okay, una, no, uh, importante malaman natin yung nangyari sa kasalukuyan para malaman natin kung ano yung pinagmulan natin, kung ano yung pinaghuhugutan natin.
Mm-hmm.
Kumbaga, uh, saan ba tayo humuhugot ng inspirasyon, ng dahilan bakit nandito tayo sa panahon ngayon, no?
Etong mga artifacts na ito, etong mga historical sites na ito, etong mga kwento na ito ng, sa ating kasaysayan ay uh, isang anyo ng pamana, no? Ibig sabihin, minana natin ito, pin, ipinasa ito sa atin ng mga naunang henerasyon at yung susunod na henerasyon ay meron ding karapatan na matamasa at ma-enjoy etong mga artifacts at historical sites na ito. So tungkulin natin na ito ay mapangalagaan.
no? At katulong diyan ang science para mapangalagaan ito ng tama. Nang sa gayon, ang susunod na henerasyon ay meron ding maabutan at uh, magagamit. Kasi ang kasaysayan ay merong silbi o function sa ating lipunan.
Ang ating mga bayani, kilala man o hindi, ay simbolo hindi lang ng ating katapangan, pagkamakabayan, kundi ng isang Pilipinong handang isakripisyo ang buhay para sa inang bayan. Ang mga museo na itinayo sa ngalan ng kanilang kadakilaan ay magsisilbing buhay na saksi sa tagumpay at aral ng ating natutunan mula sa ating nakaraan. Kaya bilang bagong henerasyon na malaya, responsibilidad natin na ipreserba ang mga ito. Sa tulong ng agham at teknolohiya, ang bawat tahanan ng kasaysayan o museo ay patuloy na magkukwento ng istorya at kasaysayan nating mga Pilipino. Samahan niyo ako muli na hanapin ang mga next-gen experts ng ating bansa. Ako si A J Castro at ito ang ExperTalk.